Kanato, maganda umaga, sir.
Ay, magandang uh, umaga, Manong Ted, D J Chacha, at sa ating mga taga-subaybay.
Okay, sige. Si Mayor Joy Belmonte nasa abroad pa daw. Eh kami natawag sa kanyang opisina sa uh, Kanato para alamin, nagbigay na ba sila ng permit kung meron mang aplikasyon for a permit to rally uh, concerning sa SONA. Nag-apply ba kayo sa City Hall ng permit?
Wala pa hong uh, ini-issue na permit, no? At uh, kami naman po sa bayan, ang aming paninindigan dyan, eh, meron pong karapatan ang ating mga kababayan na mapayapang magpahayag, uh, consistent with the uh, rights under the Constitution. Hindi po yan dapat uh, sinisikil at uh, sa, sa amin nga po eh, hindi usapin yung pagkakaroon ng permit para ho makapagpahayag. Pagamat tayo naman po ay uh, nakikitungo dito kay uh, Mayor Joy Belmonte na kaibigan po natin, eh, kailangan din ho magkalinawan muna, eh, ano ba ang uh, plano ng uh, uh, administrasyon at uh, tila yung kapulisan, uh, napapansin namin yung kapulisan, baka sila ang nananaig at hindi yung L G U.
Mm.
Uh, kailangan po dyan eh, magkausap-usap din po sila. Kami naman po, desidido kaming makapagmarcha sa darating na Lunes. Uh, hapon po ang gagawing uh, protesta sa SONA, uh, kasabay ng talumpati po ni uh, Ginoong Marcos ng alas kwatro ng hapon. So magsisimula po ang aming programa siguro bago mag alas tres ng hapon at uh, dyan po namin balak gawin sa kahabaan ng Commonwealth.
Oo. Uh, so, m- meron ba kayong mismo uh, sulat kay Mayor Joy applying for a permit to rally?
Sa ngayon po ay wala pa po, no? Uh, kami po ay ano eh, nag uh, may malaki ho kaming agam-agam dito sa mga nagiging pahayag ng uh, kapulisan na hindi pa man uh, nakakapag-apply uh, o hindi pa man nakakasulat.
Mm. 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 Mm.
Yung mga grupo eh nagtatakda na sila ano ang pwede, ano ang hindi pwede.
Mm. Mm.
Uh, I don't think that's right, no? Uh, at hindi kami pumapayag doon sa ganoong klase ng uh, actions ng kapulisan, no?
Mm. Mm. <clears throat>
We are not a police state.
Mm. Mm.
Bakit po police ang nagtatakda uh, at naglilimit ng karapatan ng mga kababayan natin?
Mm. Mm.
Alam niyo po, mahalaga yung protest sa Monday kasi kailangan po every year merong counterpoint, merong nagpapakita ng alternative na pananaw, no?
Mm. Mm.
Sasabihin ng Pangulo, may bagong Pilipinas. Siyempre, sasabihin ng tao, uh, hindi naman namin naramdaman yung bagong Pilipinas. Ito ang taming mga problema, mataas na presyo, mababang sahod, maraming uh, naghihirap, maraming walang trabaho.
Mm. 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 <clears throat>
So, kailangan marinig po yun eh.
Mm.
Ang nangyayari, parang ayaw nilang marinig yun at ayaw nilang makita. At uh, yung mga tao, they want to push them, tinutulak, palayo ng papalayo uh, kung saan pinagdinaraos yung uh, official SONA.
Mm. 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 Mm.
Eh, yun po yung mensahe, no, na ayaw makinig yata nitong administrasyong ito, no?
<clears throat>
Uh, walang uh, interest na malaman ano yung uh, pananaw ng uh, ordinaryong tao pagdating sa State of the Nation.
Mm. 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 O sige. So, uh, nangangahulugan uh, nato no na kahit hindi kayo bigyan ng permit o hindi kayo mag-apply ng permit, tuloy ang rally.
Yes, with or without a uh, rally permit, uh, the protest is uh, set.
Yes. Okay. <clears throat> Okay. Uh, mm, <clears throat> mm, mm.
Tuloy na tuloy na po yan sa darating na July twenty-two.
Yes, sir. So, yan nga po ay, kumbaga, ito ho din ay tradisyon na eh, no? <laughs> Sa, sa, sa tinagal-tagal natin dito, no?
Oo, tradisyon na ho yan at uh, dati nga ho, eh, dun mismo sa Batasan Road, nakakapag-rally, wala naman ho nangyayaring insidente.
Magmula. Opo, opo. Mm. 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 Opo.
Uh, hindi lang natin alam, baka siguro itong designated survivor ng mga sabi-sabi, eh, baka nakaka-praning dito sa mga nasa otoridad.
Okay. Mm, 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 <clears throat> mm, <clears throat>
Pero hindi yun dahilan para uh, hindi nila payagan at kilalanin yung karapatan ng mga tao na makapagpahayag.
mm, mm. Sige po. Sige po. So kanato, ang narinig ko yung pulis, no, na nagsasabi kapag kayo nagsunog ng effigy, abay paghuhulihin daw kayo. Oo, eh di ba yan ding pagsusunog ng effigy na yan eh naging tradisyon na. Anong balak niyo sa Lunes? Meron ba kayong inihanda na naman na monster effigy?
Well, una ho, yung sinasabi ng kapulisan na bawal magsunog, ganyan, ganyan. Wala pong basis yan in law, no? Uh, in fact, kami nga ho, eh, na-demanda na kami ng pulis last year uh, dahil dyan sa mga effigy at na-dismiss din po yung mga kaso. Uh, wala akong batayan yung sinasabi nila, no? Uh, yung mga pagsusunog, part na po yan ng protest tradition. Ma. Sinaunang panahon pa ho, eh, hindi pa ako pinapanganak at hindi pa ako aktivista, may mga nagsusunog na po. Uh, bahagi po yan ng protected free speech, bahagi po yan ng freedom of expression. Hindi po yan pagkakalat, hindi po yan uh, paglabag sa environmental laws. No, mas mataas po yung uh, talalayan eh, ng uh, usapin ng freedom of expression.
Mm. Mm.
Kinikilala naman po yan for the last more than twenty years, nangyayari po yan.
Mm.
Ngayon lang kami naka-encounter na, uy, uh, kakasuhan namin kayo at kinasuhan nga kami last year, uh, aarestuhin namin kayo.
Mm. Mm. Mm.
Uh, those are without legal basis at yun po ay provokasyon na hindi natin dapat uh, hayaan, no? Igalang niyo yung makapagpahayag.
Opo.
Maglilinis naman po yung mga tao pagkatapos niyan. Wala naman ho yung anumang banta sa seguridad at uh, kalusugan.
Mm. <clears throat>
So, pag ano na, wag wag niyo na hong panghimasukan yung mga bagay na yan kasi that it has been happening sa nakaraang dalawampung taon.
Opo. Opo. Ah, meron ba naman kayong garantiya na ma, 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 ano, maibibigay sa taong bayan, sa lahat, sa mga otoridad na you will police your ranks, uh, kanato?
Of course, no? Every year po, ah, kami naman po in good faith, humaharap din ho kami, nakikipagdialogo sa L G U.
Hmm.
Every year po in good faith, ah, maayos po, no? Basta magkasundo, maayos po. Ang inaalala natin, eh, pag ang, ah, kapulisan, ang mindset at ang administration, ang mindset ay, ah, itaboy ang mga taong nais magpahayag o ilimita yung karapatan ng mga nais magpahayag, diyan po nagkakaproblema, no? Hindi naman po sa protesters nagmumula ang kaguluhan, ang intensyon, ang tensyon at kaguluhan nagmumula doon sa napakaraming pulis na tinatambak sa Commonwealth Avenue na nagpapatraffic sa mga motorista at, ah, nagki-create nga, no, nung ganoong, ah, ah, pakiramdam ng panunupil, no, yung aktual na panunupil sa mga tao.
Hmm. Hmm. Okay, Nato, may tanong na si Chacha. Hmm.
Yes po. Magandang umaga, Kanato.
Mm. Morning.
Ano po ang stand ng inyong grupo dito sa plano nga po ng PhilHealth?
Morning.
Ginawa na ng PhilHealth.
Actually, nagawa na yung first tranche na twenty billion pesos, pero ang ah, eighty-nine billion pesos daw po itong halaga na planong ah, i-transfer nga po dito sa national ah, government.
Well, tignan natin nga po siya, no? I think mula sa punto de vista ng mga ordinaryong, ah, miyembro ng PhilHealth, no? Sa mga ordinaryong miyembro ng PhilHealth, kadalasan nagiging problema, hindi sapat yung coverage. Meron pa rin kaming out of pocket. Nagbayad na kami ng insurance pero meron pa rin kaming out of pocket dahil hindi sapat ang coverage. Ngayon, mababalitaan nila, meron palang sobrang pondo or unutilized na fo-, pondo na pwedeng gamitin sana para i-expand yung coverage ng PhilHealth sa mga karamdaman, sa mga serbisyo nito, pero ito ay dinadala, sinecentralize muli sa national government, possibly in violation of many laws, and, uh, ginagamit sa ibang purpose, hindi para sa kalusugan, kung hindi para sa mga unprogrammed funds at mga proyekto na siyempre, iisipin din natin bakit kaya yan ang pinaprioritize, bakit yan ang inuuna, mga infrastructure projects, mga so-called investments, and interestingly, sa taon bago mag-eleksyon. At mag-iisip talaga tayo, ah, yung pera sa PhilHealth dinadala sa mga unprogrammed funds sa taon bago mag-eleksyon para pondohan ng mga proyekto. Ah, eighty-nine billion pesos po yun, no, na pwede sanang nagagamit for, ah, additional coverage para sa mga pasyente na dadala sa unprogrammed funds. Bakit? No? At, ah, ah, ito na ba ang magiging trend?
Hmm.
No? Is this, is this the new D A P? Parang ganoon ba? Yun ba ho ang mangyayari at, ah, abuso na naman po sa pondong publiko?
Mm.
Hindi po kami talaga sumasang-ayon dyan.
Mm.
Okay, sige. So, um, isa ito sa mga issue na at mapapakinggan natin sa ano sa Lunes uh, diyan sa inyong hanay.
Mm.
Definitely po, at ah, kahit nga ho yung mga health sector natin, yung mga ah, kasama natin sa mga sektor pangkalusugan ay nababahala nga dito sa pangyayaring ito dahil nga kapos na kapos na ho yung coverage eh.
<clears throat> Mm. Mm.
Ang dami hong out of pocket sa PhilHealth, tapos may pe- may pondo pala pero sa iba pa dadalhin.
Mm. Mm.
Hindi ho yun katanggap-tanggap para sa ordinaryong tao.
Mm. Okay, sige. So kanato kami makikipag-ugnayan siguro kahit uh, bago maglunes para dito nga sa inyong balakin na itong atin lang ay mapakinggan ang katwiran ninyo kung bakit kayo magtutuloy pa rin sa inyong protesta ngayong Lunes kahit na sinasabi ng pulis, eh, no rally, no permit at marami silang mga ipinagbabawal. Salamat na marami, Nato.
Maraming salamat po sa inyo at magandang araw sa ating mga taga-subaybay.
Thank you, si Ka Nato uh, Reyes ng Grupong Bayan.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo five ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.